Doon sa dalawa, mga fifty, fifty beses na gaganyanin mo. Uguy-uguyin mga katropa. Ayun, magandang tanghali mga katropa. Panibagong araw, panibagong video tayo. Ngayong araw ay magpahulay tayo ng ano, puno ng irok. Unang-una, nagpapasalamat ako dito sa may-ari ng irok na pinayagan tayong hulayan. Salamat kay Kagawad Ite at pinayagan tayo. Ito mga katropa yung pupuhagin ko ng hirok ano. Nalagyan ko na yan ng hagdan. Titistingin natin kung tutulo to. Ayan o, yan yung papahulayan natin. Nilinisan ko na yan kanina. Nilagyan ko na rin ng hagdan yan. Ipina, pinalastar ko na lang ng maayos yung hagdan para hindi tayo mahirapan. Tataas natin yan ano. O pupuntahan tayo sa taas. Pupun ay, I mean, pupunta ko sa taas para doon tayo mag ano, mag video ano. Ipapakita ko sa inyo, ipa, ipapakita ko rin sa inyo na malapitan yung pinakang ano niya, bunga o bulaklak. Ito nga pala yung irok na ginagawang kaong. Pero yung kuha na yan, bulaklak lang ata yan. Bulaklak lang. Isa pa lang yung nakuha niya. Pero marami nang naluoy, marami nang nasira o yung ano, marami nang na naluoy nga ni, yung hindi nagtuloy. Pero parang bulaklak lang yan ay at ap, na, apakaalapit natin. I mean, malapit ako doon sa taas. Pasensya na mga katropa at ako'y nabubulol. Ito yung ginawa nating hagdan mga, mga katropa. Quality matibay yan. Yan ay binutasan ko sa magkabilaan tapos nilagyan natin ng pako. Yan, bulo na nga pala yung ginamit ko at ano, ito ay tuyo na oh. Kaya walang problema, walang lula yan. Ayan na yung bunga ng irok oh. Dito pa lang mga katropa, maamoy mo na talaga na sobrang bango ng bunga. O bulaklak, bulaklak pala I mean. Oh. Ito yung bulaklak ng irok mga katropa. Anong bango. <laughs> Ito mga katropa ay kakarita natin ano, at sana magkaroon ng tuba. Medyo maproseso ang pangarit nito dahil napakatrabaho. Kapag hindi mo talaga tututukan ng pagkuhaan ay talagang hindi matulo. Aalog-alugin natin ng ganito yan mga katropa oh. Naalog-alog naman ganito yan. Ito nga pala yung kanyang pinakang, ito yung pinakang bulaklak niya no. Medyo maitim na, maganda to. Oh, quality. Ang bango mga katropa, grabe, sobrang bango. Ito yung kanyang pinakang, dito tayo kukuha ng tuba kapag ito'y tutulo na. Ito yung kanyang pinakang puno. Oh. Nilinisan ko na rin dahil maganda yung malinis niyan ay. Ayan. So simulan na natin mga katropang ug-ugin ito, uyug-yugin. Ayan. Dito sa ating hagdan dahil napakatibay naman ito. Gaganituhin lang mga katropa yan oh. Doon sa mga fifty, fifty beses na gaganyanin mo. Uguy-uguyin mga katropa.
Ayan, meron na din tayo ng sanga ng tibig mga katropa. Ito yung gagamitin natin pang pukpok doon sa kanyang pinakang katawan. Ginaganon pa yun ay pinupukpok pa yun, ginaganon no. Pupukpukin ng dahan-dahan laang. Dahil tibig, sabi man din, kasabihan man din na kapag may tibig, may tubig. Kaya itong tibig ang pangpupukpok natin dyan. Ayan, umpisa na natin mga katropa. Ayan oh. Akit na tayo. Sana ay tapusin nyo yung video na to hanggang tapos. Update tayo pag may magandang resulta. Sabihin mo na. Ayan mga katropa, no? Ito, uubuin lang natin ng dahan-dahan. Hawakan lang natin dito sa parte ng baba dito ay. Dito para, ayan. Ugoy-ugoy natin kahit mga singkwenta. Ganito. Ito yung maghahapon natin gagawin. Tapos na natin pukpukin, bali fifty, fifty beses yun. O, limang pung beses natin pupukpukin yan. Ah, alog-alogin, ganyan. Ito naman, itong tibig na to ay gagamitin naman natin dito ay pang pukpok dito ay. Ayan. Katropa yung tibig nga ni kanina, no? Binab- tinaas ko na yung camera natin para hindi masyadong malayo. Masyado, para makita nyo na rin. Ayan yung ating pupukpukin na. Ayan. Pupukpukin lang natin ng ganyan yung dandahan lang.